Ayan mga paps, isang magandang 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 umaga sa inyong lahat mga paps. Ngayon po ay September 22, araw po ng linggo. Siyempre, andito po tayo sa Grotto Pet Tiangge. Ayan, para po mag-update sa inyo. Ayan mga paps, ang kaganapan ngayon dito po sa Grotto Pet Tiangge. Ayan, mukhang maraming tao ngayong linggo mga paps. Ayan, papasok po rito ang Tiangge. Ayan. Tingnan natin, alamin natin kung ano po mga dala nila ngayon. Dito po sa Grotto SGDM Bulacan. Ayan mga paps, good morning. Dito tayo kay Ate Rose Pet Shop. Ayun oh.
Ayan, magandang araw!
Yun.
Ayan. So, ayan, welcome here. At ayun, sa ating Ate Rose Pet Shop sa Batasan, ayan, wini-welcome ko po kayo lahat. Ayan, pumunta po kayo. Lalo na ngayong this Martes, ayan.
Ngayong Martes,
Ayan.
So, ngayong Martes is,
kakaroon ng mini pet market sa Martes.
ayan.
So bababa lahat ng mga seller doon. At napag-usapan namin na magkakaroon ng special price.
Yeah.
Yun oh.
Para sa mga taga Quezon City at sa mga iba pang lugar. Sa mas malapit doon.
Ayan. Marami silang makikita at mapipili doon ng mga, ayun oh, mga yun, magaganda.
Yes, lalo na mga cat food, dog food, at saka mga vitamins. Ayan, pwedeng-pwede po kayong kumuha doon. Ah, kumuha?
Ayun.
Isang special price na lang. Female na corgi sa Martes magiging 15,000 na lang.
Wow!
Wow!
Sana all. Ayan, alam nyo na.
Man, sana all.
15,000 na lang, corgi.
Sa Martes yun ha, pag pumunta kayo
<laughs>
Sa Martes.
ha. Oo, yun, isa pa lang yun. Hindi pa kasama ibang mga breed yun.
Abangan natin yan. Ayun, oh.
Para lang
Yun, oh.
makaano tayo, makapagbigay tayo ng special.
Yes, sa mga pupunta.
Yun, oh.
Ayan.
Kaya ano pang hinihintay nyo, mga pap?
Ayan, so meron tayo ditong Jack Russell.
Jack Russell.
Ayan. Male po ang Jack Russell natin.
Okay.
Ayan. 4 months, 3 months mahigit. So, bigay natin sa kanya is 7.5 negotiable pa.
7.5 na lang.
Yes. At sa mga American Bully natin, ayan.
American Bully.
American Bully, female natin, nag-iisa. Ayan. <laughs>
Ang kulit. Yun, oh. Ang harot.
So, 10.5, 9.5 negotiable pa.
Wow, 9.5 na lang.
Oo, 9.5.
Yun, napakamura na.
Negotiable na.
Negotiable pa yun, ha.
Eto, meron pa ditong Pomeranian.
Pomeranian.
Ayan, Pomeranian natin. Ayan, male. So, bigay natin sa kanya is 10.5 negotiable pa. Napaka-fluffy. Oh.
Wow, naman. Napakaganda. Pandayo, pandayo.
Oo. Yes, pandayo yan. Eto, meron naman tayong Male, German Shepherd.
German, big bone.
Ayan, nabubulol na ako.
Ano?
German Shepherd natin, male. So, bigay natin sa kanya is 15,000 negotiable pa.
Ayun.
Ayan, binabagsak presyo na yan ni Kuya James.
Big bone yan, ha?
At ito yung, yeah, yung corgi natin.
Corgi. Yan.
Ayan. So, proven na po siya once. Ayan. On and paper, 1 year old. Ayan, bigay natin sa kanya is 22 negotiable pa.
22 na lang.
Yes. Tignan nyo ba naman, napakaganda nito.
Napakaganda.
At meron pa tayo ditong 18,000. Ito yon.
Yun.
Opo. Lost papers po kasi siya, 18,000. But negotiable pa. At meron naman tayong on-hand paper. Ayan, 20,000 negotiable din. Puro babae.
Puro babae.
Yes.
Ayan sa mga gustong mag-breed.
Yeah. Ayan, ito naman, meron tayo dito. British short hair, 10,000. At ang ating American short hair, 7,000. At meron tayong British Persian. Ayan, babae, puro babae ito.
Puro babae.
Ayan, so babae nating ano, kitten. Ayan, British Persian. Bigay natin sa kanya is 6,500. At pure breed na Persian.
6'5 na lang.
Ayan, male and male to. Ito ang male natin, dalawa lang.
Wow, ang ganda.
So, bigay natin sa kanila is 7K negotiable pa.
7K na lang mga next.
Yes. At meron pa 20. Meron pa ditong Russia Gray. Ayan, Russian Gray na female, 7K, 6,000 negotiable.
Russia. Wow, 6,000 na lang ha.
Yeah. Ito naman ang female nating pure breed na Persian. Ayan, female.
Yan.
Ayan, so bigay natin sa kanya is 6,500 negotiable pa.
Wow, napakamura talaga ng mga pet lagi ni Ate Rose, oh.
Yes. Yeah. So, binibigay na natin yan. <laughs> Pamigay na. So, ayan.
Yan, pamigay presyo talaga.
Message nyo lang po kami, Ate Rose Pet Shop. Ayan, sir 997-9707090.
Ayun, oh.
Ayan.
Oh, salamat.
Thank you so much.
Yan, good morning.
Morning, kuya. Magandang umaga.
Lucho Pecha.
Lucho Pet Shop po. Lucho Kennel, Lucho Pet Shop.
Yo, Lucho Kennel. Yun, oh.
Magandang umaga sa mga subscriber ni Kuya, no? Pati yung mga nanonood ng mga ano dyan.
Yun.
Yung mga nanonood ng mga power tools, bili na rin kayo ng mga aso.
Yan. Yun, syempre. Yan.
Tsaka pusa.
Yan. Para may alaga sila.
Exotic Persian, kuya.
Wow, exotic Persian.
Kaya lang, kukunin ko ngayon, kaya nilabas ko.
Ah, kukunin na.
Nag-withdraw na yung may-ari.
Ah, so okay lang. Tingnan lang natin. Ang ganda.
7K nga lang to, kuya eh.
7K lang. Ay, napakamura. Napakaganda ng kulay. Yun, oh.
Wala na, nakakuha na. Nakakuha na.
Bye-bye.
May mga exotic pa naman tayo dito.
May exotic pa naman.
Exotic long hair. Pure to ha, pure exo.
Pure.
Long hair.
Male and female itong hawak ko, kuya. Oh. Ang gaganda niya, no?
Ay, ang ganda naman. Napakaganda ng yung mukha, oh.
Oo, ang gaganda ng mukha niya. Tsaka ang lilinis, mukhang baby na, oh. Oh.
Oh, yan, oh. Ah, talagang.
Male and female. Sa babae po, ano? Sa babae, 17. Sa lalaki, 16.
Wow. Talagang puro pandayo talaga lagi dala ni Boss Lucho.
Free delivery, Metro Manila. Ang dami kong ang aso doon, kuya eh.
Ang dami.
Ang dami.
Wow.
Kaya lang, pag Wednesday, di ba, nagpapa, ano kami, nagkakaroon ng pet market, mini pet market sa Marikina. Doon ko na lang nilalatag.
So, naka-prepare na doon, ano? Para hindi na sila ma-stress, ano?
Oo, tama. Yun, ngayon ang pinaka main purpose kung bakit.
Tapos paglapag mo doon, masigla sila.
Oo. Tsaka wala ganong problema sa makakakuha.
Hindi na stress sa biyahe. Tama, tama. Ayan pa.
Siberian Persian. Ayan.
Siberian.
Persian ha. Dominant Persian to.
Ang ganda ng kulay.
Lalaki po ito. Bigay ko to ng ano, 7.5 lang din.
7.5 na lang.
Pati to, oh.
Talaga naman, oh.
Ito, ganda ng coat, ang linis.
Wow, mas lalo yan. Paganda ng paganda.
Black smoke ha.
Black smoke.
Ganun din.
Yan ba, kahit lumaki, hindi na magbabago ng kulay, hindi na magpupo?
Hindi na.
Iyan.
Oo.
Yan ang kagandahan ng mga pusa, no?
Titingkad na lang lalo, mas titingkad na lang. Oo. Katulad sa mga Pomeranian, yung mga aso, nagbabago pagka, kuwari, kulay niyan, red.
Nagsishade, nag-iba, nagpipink. Ah, light na lang.
Nagiging light yan, nagla-light. Oo.
Yun, mga pap.
Ito. To, sa ragdoll naman, kuya.
Ragdoll.
Oo. Ito, ano to, babae.
Babae.
16 na lang. Linis na ito. At saka, lahat to pinaliguan kahapon ng mga groomer ko.
Yan, oh. Ganda kasi puti, tapos iba yung buntot. Ayan, mga paps, ibang kulay yung buntot. <laughs> Ang ganda.
Ganyan. Pinaliguan ng mga groomer natin kahapon yan.
Pinaliguan kahapon. Yun.
Sayang naman yung ano nila, talent nila sa pag-groom.
Wow.
British short, babae.
Ayan, British short babae naman.
Ayan.
Yun, oh.
Ah, ano ha, solid blue yan ha.
Solid blue.
4 months old. Eto, bigay natin 16. Oh, 16K. Tapos ito kuya, mga budget meal.
Budget meal.
Lahat ng nakikita ng inyong mga mata,
Uy, ang gaganda rin ito, ha.
5K na lang.
5K na lang.
Oo.
Ay, ito napakaganda nito, oh.
Oo, hindi ano to eh, Scottish straight to eh.
Scottish, ang ganda ng kulay, oh.
Cross to sa ano, American short hair.
Wow.
Babae pa yan ha.
Oh, tapos itong ano na to, oh, ito, ang ganda rin ito, oh.
Ayan, Persian yan.
Persian.
Yan, kahit hanggang 4K, bigay ko yan eh.
Oh, ayan mga paps, oh.
Ginger pa yan ha. Lalaki yan, lalaki.
Napakamura dito lang yan, ha. Sa Lucho Kennel, mga paps, oh, talagang.
Himalayan, yan.
Oh, may Himalayan pa.
Sabi sa inyo, pag pinasok ko pusa, mura yan.
Ito.
Mura talaga, talagang halos pamigay.
Ito yung Himalayan, 5K na lang yan, kuya. Tapos ito rin, Persian din yan.
Persian yung itim.
5K na lang din.
5K na lang din. Talaga naman, oh.
Ilang palitan.
Naka-sale. Ngayon ang Lucio Kennel.
Aso natin. Aso natin, kuya, meron tayo dong ano.
Mayroon ka.
Meron tayo dong corgi. Corgi, tapos mga meron nga tayong basset hound, yung mahaba yung tenga, yung as puppy.
Oh.
Meron ako doon, isa na lang.
Isa na lang.
Tapos meron din akong Belgian, German Shepherd, tsaka yung Golden Retriever, marami ako doon.
Wow.
Yun.
Ayun, oh.
Maraming salamat po sa mga nakakakuha sa atin.
Number natin. Yun.
Ang page natin, Lucho Kennel 2.0 o kaya Lucho Pet Shop, kahit ano po doon. Tapos cellphone number natin, 0909-979-0592.
Ayun. Oh, baka may...
May pet shop po tayo ha, na pwede tayong magpag-groom.
Yan, sige.
350 pesos lang ang grooming natin doon. Mura yun, oo, mura. Tapos naglalagay din tayo doon minsan ng mga pets. Every Wednesday po sa Marikina. Sa Concepcion 2, Lucho Pet Shop, meron po tayong mini pet market kasama ang Bulabog Kennel Club.
Wow.
Ay, mga tropa natin.
Punta po kayo doon anytime. Araw-araw naman bukas.
Araw-araw po bukas, pero yung mini pet market natin every Wednesday lang.
Every Wednesday lang.
Pero kung gusto nyo mag-visit na hindi Wednesday, eh di doon na lang kayo sa kennel ko.
Ayun.
Malapit lang naman eh.
Pwede pala. Yun, oh, napakabait talaga ni Sir Lucho.
Yan po. Libre merienda, libre foods.
Wow. Yun, oh.
Sa pumunta kayo doon.
Ah, makapunta nga ako nga doon.
Oh, sana makapunta doon si Kuya Red Sweet.
Yun, oh. Okay.
Yan.
Okay. Salamat.
Kuya, punta ka doon ha.
Okay.
Minsan, pagka may pagkakataon.
Morning, Kuya Red Sweet.
Ayan. Good morning. Yan, oh, ano mga dala natin ngayon?
May available tayo mga English Bulldog.
English Bulldog.
Yan. Compact size, halos isang daan pa lang.
Ay, napakataba. Yan, oh.
Pakaganda niyan. Female yan.
Solid talaga, oh.
Going 4 months sila.
Going 4 months.
With papers.
Magkapatid.
Tapos ito pa isa. Dito asking natin 30K.
30K.
With PCCI yan. Tapos dito, 25K.
PCCI naman. 25.
Female.
Female.
Tapos itong male, 25 din.
25 din ito. Ayan. Ang lalaki.
Tapos yung XL natin, kuya, ito, dalawa.
Malusog. XL.
Hindi na buha-buhatin.
Oo, mabigat, malaki.
Kasi ano yung bigat.
Ito, mga big bone.
Yan, XL. Male and female available natin. Bigay ko lang ng 8.5 yan.
8.5 na lang. Ay, napakamura na.
8.5.
Ayan, mga big bone, mga solid, mga paps, oh.
Solid yan.
Ayan, oh. Quality.
Tapos dito, micro exotic, female.
Quality. Okay. Aha.
Kulay choco siya, tapos may white sa dibdib.
Okay, yun nga.
Bibigay ko lang ng 10K yan.
Yan, 10K na lang daw mga paps, oh. Napakamura na talaga, oh.
Tapos dito, kanina malalaki, ito naman tayo sa maliliit.
Oh, ito naman.
Micro.
Micro, hindi na siya nalaki.
<laughs> Hindi na yan, 3 months na yan ha.
Yan na talaga. 3 months.
Female pa.
Female pa.
Ibigay ko lang ng 12K yan.
12K na lang. Talagang pwede ilagay sa bulsa, no?
Pwede yan. Isang ano lang yan.
<laughs>
Pwede ilagay sa cup.
Ano po, Chihuahua.
Chihuahua. Micro. Pwede ilagay sa bulsa.
Ayun lang po, sa mga gusto mag-avail, PM lang kayo. Sa FB page natin, lalagay ni Kuya Redsweet yan.
Yun, oh.
Yung Bailey's Rehoming PH. Tapos sa contact number, 0929-763-7768.
Yun. Ayun.
Maraming salamat po.
Maraming salamat. Ayan.
Yes.
Ito. Ayan, oh. Good morning.
Good morning.
Dito tayo sa Ashkin Kennels ngayon.
Yes. Good morning, Red Sweet, at good morning sa mga subscriber and followers ni Red Sweet.
Yun, oh.
Okay, meron tayo ditong anim na seats, pets. Meron tayong tatlong poodle.
Oo.
Unahin natin itong dalawa.
Dalawa.
Yeah. Yeah. Kakakain lang po, mga boy.
Kakakain lang.
Opo. Ito po si Ineng, si Inang.
Ineng. Wow, <laughs> ang lupit talaga.
Yan, mga female po yan.
Ayan, oh.
Going 4 months, two vaccine na po yan.
Okay. 2 vaccine na.
Okay. 9.5 lang yan.
Magkano?
9.5 lang.
9.5 lang. Ay, napakamura.
Opo.
Mga liver nose pa yan.
Liver nose pa yan. Then, si Donya.
Ayan, si Donya.
Yan.
Okay.
Yan.
Ayan, oh.
Choco, female, 3 months.
Choco.
Yes. Yan.
Ayan, oh.
9.5 din.
9.5 din.
Opo. Tapos, si Mimi na mahal na mahal ako.
Ayan, oh. Si Mimi. Ayan, oh.
<laughs> Mimi, 3 months.
Ah.
Yan, 2 vaccine na rin po yan.
Yo.
Yon, babae. Then, 7,000.
Ayan.
Then, si Ben na mahal na mahal din ako.
Iya.
Yan, lalaki. Yan, dark choco, 3 months.
Lalaki naman.
Then, 7,000.
Yan.
Tapos, si Ruby.
Ruby.
Si Ruby naman, going 3 months. Light lang siya, babae, and 6.5 lang.
Yan, oh.
Yan po. Meron tayong bicolor dito. Yung bicolor natin, si Oreo.
Oreo.
Yan, babae. Pero Oreo.
Oreo.
Okay, yan. Yan, 6.5 po.
Yan, oh. 6.5 na lang.
Yan po yung aking mga available na pets. Free pet bag tayo. Kahit may bawas, okay lang. May free pet bag, basta sabihin nyo, followers at subscribers kayo ni Red Sweet. Regarding sa pet transport, mag-usap po tayo. Then shoutout kay Sir Ocheo ng taga Muson, San Jose del Monte. Nakuha niya si Chair nung panahon na pauwi na kami nung linggo.
Ayan.
Contact number ko.
Contact number. Ito po, oh. Ayan, oh. Yung contact number, 0943-911-9745. Ayan. Facebook, Askin Kennels. Facebook, ayan, Musta Boy. Ayan po, kompleto. Ayan, oh, North Caloocan City. Okay, salamat.
Maraming salamat, sir.
Okay.
Thank you.
Good morning, oh. Ang ganda ng sapin pala. Nakasapin pa, wow. Sana all.
Good morning sa mga subscriber po at followers ni Kuya Red Sweet.
Yun, oh.
Ito po, dalawa lang po yung ating dala.
Yan.
Ang kanila pong magulang ay, ang father po nila Ragdoll Persian at ang nanay nila Snow Bengal.
Ragdoll Persian. Yun, oh. Ayan yung labas.
Ayan. Isa pong male, 3 months, tsaka isa pong female, 3 months.
Yun.
Bigay ko na lang po ng 6.5, negotiable.
6'5 na lang isa.
Opo, ayan. Yan lang po yung dala po natin ngayon.
Yun, oh.
Ayan.
Dito nyo po ako pwedeng kontakin sa Facebook po natin.
Pangalan. Mali talaga.
Yan, dito na lang po.
Yan.
Facebook page.
Boss Nong.
Yan, dyan na lang po.
O, yung number pa rin.
0915-940-7900.
Ayun. Ulit, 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 ulit dyan sa page.
Yan.
Ayan, FB page, Boss Nong.
Okay, dito na lang po. Ayan, lahat po ng inquiry, dito na lang po tayo.
Yan, kasi marami pa po dun sa kanila.
Ayan. Apo, meron pa po akong mga cat sa bahay. At marami, dalawa yung buntis ko ngayon eh. Baka mga December, yan. Pwede for release na yan.
Ayun, no? Congrats naman.
Opo, opo. Yan. Thank you, Kuya Red.
Maraming salamat, Boss Nong. Ay, baka may babati tayo dyan.
Shoutout nga po pala sa mag-asawang Ramon at Flor na si Sir na taga Germany na nag-avail sa atin ng 5 cats last Saturday.
Yo.
Yan. Thank you, thank you po. God bless.
Germany, okay. Salamat po.
<laughs> Good morning kay Red Sweet.
Ayun, no?
Yan, good morning po sa mga subscriber po ni kay Red Sweet. Sa ngayon, ano, may dala tayo rito. Isa, ayan, nagpatiuna na.
Isa, isa, isa. Ayun.
Ayan, ang pangalan po nito, pinangalanan ko po siya Rayleigh.
Wow.
Ang kapatid niya po si Silver. Kaya pagka Silver Rayleigh yung sa One Piece.
Silver. Iyan, tama, no? <laughs>
Ito boss, female, going 4 months, silver shaded.
Wow.
Ayan,
Ang ganda nga, oh. Ang ganda talaga.
ayan, kikisa kita. Kikisa kita.
Iyon.
Oh. Ayan, napakabait female po.
Napakabait.
Ato, kay Red Sweet, ang asking ko nito ng mga nakaraang araw, 30K. Bibigay ko na lang po ng 20K, negotiable pa. Oo.
20K na lang. Ayun, mga
Free delivery within NCR, outside NCR, pwede po tayong pag-usapan yung pet transport. Then, tawid dagat hanggang Mindanao, meron po tayong legit na shipper.
yun.
Ayan.
Yun, oh.
Sa ngayon, yan po kay Red Sweet ang ating available.
Yun, oh.
At saka, ay, meron pa pala, meron pala ako.
Mayroon pa ba doon sa bahay? Mayroon pa. Ayun, oh. Oh.
Ano, meron po tayo sa bahay na ano, Munchkin na female, male, sorry.
Mansky naman.
Himalayan Munchkin, 6 months old.
Yes.
Kaya lang, ang issue kasi nito, meron siyang ano, na sundot yung mata, pero hindi siya bulag.
Oh.
Parang yung katulad ng British Shorthair ko nung nakaraan.
Ayun.
Oh, ito po siya, oh. Ayan, maganda po yan, oh.
Oo nga. Ayan, oh.
Tapos ito po yung issue niya sa mata, yan. Ito na lang para mas ano yan.
Ayan. Pero hindi naman talaga to.
Hindi siya bulag, hindi siya bulag.
Sa gilid lang.
Oh, parang ano na po siya, parang sa kumbaga tawag ng bet, nagpeklat na. Pero hindi naman siya bulag. Yan. Sa ngayon, ang asking ko rito kay Red Sweet, ano, bigay na po natin ng 25K.
Ayun. 25.
Negotiable pa po 'yon. Alam niyo naman po talaga kung magkano ang presyuhan ng Munchkin sa online market natin, talagang ano.
Negotiable pa. Ayun.
Pero ito binaba ko ng gusto.
Binaba na.
Yan. Sa ngayon kay Red Sweet, yan po yung available natin din. Message lang po ako sa Facebook page ko na Pets ni Ate Fred kung gusto niyo pang mag-inquire or gusto niyo pong makuha yung ating mga cats. Then, pwede niyo rin po akong i-text sa 0929-349-6242. Yan.
Ayun, oh.
Yan. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat.
Thank you.
Ayan, oh. Good morning. Ano itong mga pinapasyal mo, boss?
French Bulldog tsaka Mini Dachshund Merle.
Mini
Dachshund na Merle, saka isang French Bulldog ang pinapasyal ni boss. Ayan.
May papel yan.
May papel. Okay. Magkano asking natin sa French?
18 lang.
18 lang, may papel.
May bawas pa.
Ayun, may bawas pa yun ha. Dito po, 6'5 lang.
Ito, 6'5 lang. Ganda mata niya.
Yan, oo nga, Merle pa. Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki. Yung French?
Lalaki rin.
Lalaki rin. Ah, puro barako. Ayan mga paps, oh.
Eh, ilang babae ko.
Oh, babae. 6'5, anong lahi ito? Ay, Pomeranian, Fox type. Ayan. 6'5 lang. Yan, saan kanila pwede kontakin, bossing?
Yung profile ko, yung nakamotor ako, Lito S. Sanchez.
Yan. O, yung number.
Yun lang, profile ko lang yung, oh.
Yun na lang. CP number.
Hindi ko kabisado yung, oh.
Hindi mo kabisado, so doon na lang sa FB.
Oh.
Okay, ano nga yung pangalan ulit?
Lito S. Sanchez.
Lito S.
Sanchez.
Sanchez.
Profile ko yung nakamotor ako.
Okay, ayan. Maraming salamat, Boss Lito.
Thank you.
Magandang umaga, oh.
Yun, good morning sa'yo, Idol Red Sweet. Ito, para sa tayo naka-shades, ha. Ito, may mga dala tayong quality, boss.
Quality.
Choco liver to, boss, ha. Babae, lalaki po.
Choco liver, ayan, babae, lalaki, ayan.
Opo, ayan. Benta ko na lang po ito ng 6.5, Idol.
6'5 na lang.
Negotiable pa po. May previous po tayong pagkainan sa kabag.
Wow naman.
Ito, mga idol, ha.
San pa sila, oh. Yun, may previous ng bag, ha.
Opo, may mga kasama tong ano. Ito, lalaki, boss. Liver line yung ilong. Ayan, ha. Quality, quality.
Oo nga. Oh, yun, oh.
Ito yung babae.
Babae.
Opo, dalagang dalaga. Ayan, ha.
Dalagang dalaga.
Iyon. Ayan, ha. Dalawa yan, boss, oh.
Oh.
Magkakapatid yan, ha. Paunahan na lang po.
Kapatid.
Sa mga minamahal nyo, regaluhan nyo na.
Ayan, oh.
Naka-ready na kami.
Pwede.
Yan, di ba?
Ayan.
Anak nyo, nililigawan nyo, asawa nyo.
Yan. Kasi uso na yung mga birthday ngayon. Ayun.
Eto, bigyan nyo na po sila.
Ayan ang pinakamagandang gift.
Oh. Yan, gift. Eh, tayo, wala pa tayong ano eh. Wala pa tayong jowa eh.
Wala pa, wala pa.
Oh, single dad muna tayo ngayon.
Okay. Mag-iipon muna tayo.
Mag-ipon muna tayo. Saka kailangan may dumating sa atin na ano.
Oo.
Ay. Teacup, babae lalaki.
Pick up, babae, lalaki. Ayan, oh.
Opo, ayan ah, parang manika yan, babae to.
Wow.
Oo. Benta ko na lang po ito ng 12K, negotiable.
12K. Ayan, oh.
Quality quality yan, boss ha. Ito kulay cream, lalaki.
Oh, mas lalo. Ayan, mas maganda. Pandayo yan, oh.
Oo, talaga, mga pang ano nga regalo sa mga minamahal nila.
Ayan, oh, yung balahibo niya, oh.
Opo, yan oh. Quality quality yan ha. Oo. Parang yung may-ari, quality.
Ayan, oo nga, oh.
Yan. Pinapahinga ko lang sila, galing ay sa biyahe.
Galing sa biyahe.
As meron tayong mga corgi. Ito yung cardigan.
Oh, may corgi ka na.
Cardigan, ito po.
Ayan, oh.
Po mga quality natin.
Ayan.
Ayan na, oh.
Oh, kakaiba kulay niya na.
Babae, lalaki po. Opo, yan, oh, quality quality yan.
Ay, talaga mahilig ka sa kakaiba, oh.
Send ko na lang po sa kanila yung magulang na pure corgi to, mga idol.
Pwede. Pwede. Ayan, oh.
Ayan na, oh. Ito yung babae, oh.
Oh, yung isa, yung isa. Ayan yung babae.
Pili na lang po sila, apat po sila, apat.
Apat.
Kakaibang kulay po, mga bihirang kulay ng corgi, ayan ah.
Bihira yan, oh.
Opo, bihira nga.
Magkano asking natin dyan?
Magmana po sa tatay eh. Benta ko na lang po ito ng 15K, pauna na lang sila.
Nagmana. 15K na lang, paunahan.
Opo.
Ay, negotiable pa.
Pero negotiable pa naman yon, no problem.
Ay,
Lalo na pagdadalawain pa nila, bibigyan natin sila ng discount.
Ayan. Mas malaking discount ayo.
Opo. Opo, bibigyan pa natin sila ng discount.
Yan, kakaiba kulay niyan mga paps, oh.
Ayan ah. Ayan ah, mga kakaibang kulay. Siyempre, dadalhin po natin talaga mga quality.
Rare color yan.
Parang yung may hawak.
Quality.
Yan.
Iyon, parang yung may hawak ko.
Yun. Ayan ah, bata mo ako, boss.
Iyon.
Ah, pwede mag-shoutout, boss?
Pwede.
Shoutout nga pala sa anak kong pogi dyan.
Yan.
Sa bahay, sa pamilya ko.
Yan.
Ayan ah. Batang Kangkalo, batang Bagong Baryo.
Ay, sa kumari mo.
Shoutout sa'yo, kumare.
Iyon. Ayan, yung plate number natin.
Ito na yung plate number natin.
Ayan, oh.
Ayan oh, bata mo ako. Ayan, dyan sa lalata, oh.
Ayan, oh. Oh, okay. Oh, yun.
Iyon, yun, oh.
Boss Rodman. Ayan yung number.
Oh, Rodman ng Gobang.
Ayan, ayan, ayan.
Rodman ng Gobang, ayan ah, oh.
Yun, oh. Ayan.
Tapos yung messenger ko ay Don Matmat.
Don Matmat.
Pangalan ng mahal ko na anak. Ayan ah.
Okay.
Pakicontact nyo lang ako, huwag nyo lang ako lokohin.
Yeah.
Kontakin nyo lang ako. Pasa ko lahat ng mga detalye kung ano pa mga hanap nyo, pusa, aso, meron tayo niyan.
Yan. Yun, oh.
Mga idol ha, ayan ah.
Ayan. Ayan po yung number. Close up ko po, ha, para makita nyo.
Ayan ah, pinagawa ko pa yan, idol. Talagang ano ka sa akin.
Yan. Bagong bago. At saka magandang tingin. Ayan, oh. Talaga naman, oh.
Ayan ah, oh. Pakita mo muna sa akin yung ano mo, yung litrato mo. Ayan, ayun oh, red sweet.
Ayun, oh. Ayan, ayan po tayo.
Oh, bata mo, red sweet ah.
Ayan. Yun, oh. Oh.
Ayan ah.
Okay.
God bless, follow and share si Kuya, napakabait niyan.
Ayan, oh. Maraming salamat.